Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Ngayon po ay pawalong araw po tayo sa paggagawa po ng kulungan. Ang kasama po natin si Parnel. Pre, magandang umaga.
Umaga po.
Kuya Edgar. Oh.
Umaga din.
Ilan pare ang hinalo?
Hmm?
Ilan yan?
Dalawa.
Ah, dalawa. Pang-flooring po din sa ano, pangatlong pitak po natin. Yan oh. Yan. Are po mga FarmVin. Pa dalawang halo po are. Yung nakaraan po ay dalawang halo din pare. Ano? Baka kasi na ito.
Baka siya na.
Apat po sa isang pitak, apat na simento. Tapos ilang graba yan? Tatlo.
Tatlo.
Tatlo po. Siyam na buhangin. Tatlong graba po.
Kulang sa graba.
Kulang po kami sa graba. Eh, dapat po ay tigatlo po ay sana. Eh nagkulang po. Eh di, buhangin na lang po ang aming dinagdag. Ganun din po yun. Dapat pala isa't kalahating graba pare ano.
Ha?
Isa't kalahating graba kapag ka dalawang pitak. Ang papagawa ano. Buhos.
Hindi, kung hindi mo tayo
Buhos pa yan oh.
naglatag.
Flooring, ang dami pa ano. Nilatagan po ng ano, graba, yung flooring. Nakadalawang baliktad na po ito. Ito ay ano. Lalagyan na po natin ng graba. Hahaluin na ulit.
Dati naka 24 yan eh.
Eh malimit na pare ngayon ang ano, ikot. Kaya nakakaunti na ang ikutan ah. Are po oh. Malangoy-langoy na. Ah, parang may para sa ang tubig ah. Sisip pa na yan ah. Pare, masipsip pa yan.
Hmm?
Yan, bilis ano. Ba't nandyan agad?
Ah, basta ang buhangin.
Daan lang.
Ha?
Basta ang buhangin.
Hindi, yung truck po.
Ay, babaw.
Para kaahon laang eh.
Daan lang eh.
Tira na laang yun. Kahapon.
Kulang pa yung tubig na.
Kulang pa pala. Kape ka ng kape eh, pre.
Kasya kaya dito?
Ha?
Kasya pa kaya?
Sabi nung pandesal sa bayan ka. Di na po kayo pandesal, libre tubig.
Oh.
Kaso po ang tubig nasa gripo.
Ah.
Nandun po sa may CR.
Malayo.
Ang pandesal yun. Libre ng tubig eh.
Maigib pa.
Oo.
Oh. Para na lang po yun, yung may paa ni kuya. Tatlong pala pare. Yun na lang, tatatlong pala.
Sige.
Sobra pa. Dalawang halo po, ayos na. Oh, iya. Sobra pa nga pala, kuya, ayos na.
Tatlo lang. Parang
Ah, lalahatin na. Para medyo mataas dyan.
sinukat ah.
Sinukat po ah. Kahapon sakto din lang po.
Basta tama sa takal, tama.
Oo. Saktong-sakto po. Ayos na po. Padalawang pitak po natin. Kumpleto na rin. May flooring na rin.
Ay, ay, ito.
Ha?
Ay, ito.
Ayos na pare.
Basta basta na.
Ah, sobra.
Natin lagay.
Ah, dito po sa kabila na. Tayo po gagawa ng labangan din eh.
Tama na luang na yan.
Laki-laki po kuya. Kaunti. Para ano. Yan.
Eskwala natin yan.
Ano?
Eskwalado.
Eskwalado ba?
Pagayo.
Pwede.
Tama na yung pahaba lang ano.
Tama na isang pahaba lang.
Ayan uli.
Eskwala pagayo.
Hanggang din uli.
Yan.
Para hindi dasik may ang baboy.
Pwede. Ay, doon naman pare, ano, malayo ng pagbabahog pag doon.
So, oo nga, dito nga pag eskwala.
Pag maglalagay ng ano. Dapat din, diretso lang isa.
Baboy sa kabila gayon din.
Katulad nung nakaraan doon.
Tayo pinaglaga uli ng saging oh. Yan po. Oh. Malalaki po ari. Abay, malapit na pala rin maluto po oh. Nabitak na pare. Maya maya.
Mahilap na.
Nahilab na eh. Diretso pa usok po dito sa ating kulungan. Gawa ng maniknik po. Ayos na po.
Ayos na.
Yari na. Ang ganda na po. Yan oh.
Uli na natin ang pag matigas na.
Mamaya po. Ayos na po ang flooring. Ang gagawa na lang po natin ay ano, labangan po. Yan. Ito na po yung ating bagong kulungan. Ah, pre.
Oh. Gawa po tayo ng labangan.
Pre, kaway. Tayo makakuha ng ano, simento.
Simento.
Ilan na pare yan? 42 na yan.
Yes.
Makakuha po kami ng simento sa baba. Sa bodega. Hahaluan po uli ito ay para sa labangan. Lalagyan na po ng labangan.
Bahugan.
O, ba't wala na yung graba?
Labangan.
Ubos na.
Ano ba nga na ba?
Ubus na.
Tapos na.
Ano daw?
Ako didiretso mo.
Ha?
Oh, oh.
Video.
Ano, ibabalagbag natin ah.
Oh, ay lalagyan pa namin ano, ng eskwalado.
Alin?
Uli.
Babalagbag lang.
Abay, oo.
Kulang.
Pedro.
Oo.
Eskwala daw po ulit, konti.
Oo.
Para malawak-lawak po. Ah, si Mami, may.
Hello po. Ano yun? Nilagyan mo ng gamot?
Meron na ruby strip. May karaan.
Hindi lahat na yung isa.
Ayan po. Dalawa.
Ay, ano na yun? Ano nangyari dito? Naubo ito sa kain.
Nagtimpla na po tayo ng kape. Kape po.
Bigay, yung balat, ibigay mo doon. Nasaan yung ay, tinapon mo yung sabaw.
Yan. Ay wala, ganyan.
Iya.
Yan. Tapos itong saging po natin, luto na rin.
Yung sabaw sana pang, ano doon sa higop.
Yan, lalaki po oh. Oh, dampot na po mga FarmVin.
Ay, ang ganda.
Libre merienda po ang saging.
Pero tataas-taas pa ng kaunti.
Ha?
Ano?
Pre, are merienda na po, kuya.
Hindi ka naman Douglas ha.
Ah, sa inyo.
Wala si amo mo.
Yan, merienda po.
O, yung balat nyo, ha?
Balat daw.
Ganda ng batagon.
Ikaw may oh. Mga bata ba?
Uy, kumuha ka ng niyog.
Hindi mo dinalhan. Hmm?
Gagata ako ng isda.
Ay.
Niyog. Marami ba na?
Ah, ano yun?
Kami baboy ni Sani oh.
Ay, aray, papataas mo. Ay, oh. Kala.
Lalaki po oh. Ang sarap. Hmm.
Pasaputikan, lubog kaputikan.
Nausok-usok pa. Ano po?
Yung baboy ni Sani.
Oh.
Hindi nilalagyan ng gulong.
Hmm.
Papasma yan.
Kaulam po ay kape.
Kung sa akin, iuula ko yan.
Hmm.
Dapat yan, lipat-lipat.
Lilipat ko yan tayo.
Hello?
Hmm.
Dapat yan, lipat-lipat. Para
Lahat na uungkal.
Ay, masisira ang lupa.
hindi nagpuputi.
Sarap. May ang kape.
Ay, parang naaawa ko dun.
May kape oh.
Lagi ka.
Kape po.
Kabuntisan na pati. Oh, pag dyan yung pa, anak ang kawawa yan. Ay. Parang ang pait ng timpla niya.
Dali mo yung mga bata, dali mo yung mga bata ha.
Meron dun.
Ah, meron.
May binagkat ako dun.
Hmm.
Ah, pait!
Over, kape.
Ano?
<laughs> Nagagamot kayo na sakit ng tiyan.
Malasakit ko eh. Di dinamay ko na kayo.
Dapat kasi ginanon mo muna, tapos kinahig mo yung maitim.
<laughs>
Hindi ko naman ito.
Tinalo pa ang kapeng barako ay.
Pandalawahan po.
Ayos na kuya, arin ka na rin. Dagdagan natin.
Talagang ko pa.
Tataasan pa.
Konti lang.
Medyo paambok po.
Kung ang tas-tasan na yung tabi, napalaki naman.
Balugbog baboy kuya.
Tsaka pala, parang ang lapad ay.
Balugbog baboy. Para ano, maganda. Ha?
Parang ang lapad mo ay.
Ayos na. Matibay. Dito po tayo sa likod. Tayo po yung manggagawa ng
Outlet.
outlet po din eh, yung labasan ng dumi. Are po yung dalawang ano ay are oh, yung pinakang labasan. Iwaway na lang po natin sa tangke. Way ang ano design.
Mahulog ka dyan.
Isimentohin na po para hindi
Sige, atras pa.
ano
At na ito makalibre ang swimming.
magasgas ang lupa.
Isa pang patong sa ibabaw.
Oo.
Malambot pa yung ano, ano pa pa.
Nalagyan na po ni Kuya ng ano, harang. Ay po-flooringan na po natin. Medyo pa-slant po pag gayon. Para madaling umagos po. Ito. Yeah. Mamaya na lang ulit. Ano kuya? Mamaya na lang po ulit. Ayan po si kuya, nagpi-finish diyan. Ng labangan. Tapos ano po, yung sobra doon, ating ilalagay po diyan sa ano, pathway po. Yan. Para paglilinis para ano, hindi alipunghin ano.
Hindi puti ko.
Oo.
Yan po si Kuya. Maganda na kuya, ano? Ay, ganda na po ng labangan natin eh. Talagang pwede na lagyan bukas, ano pre?
Ha?
Bukas pwede lagyan ng tubig. Dito po.
Ayan, mga piraso na.
Papunta na dito, hindi ma.
Hmm?
Konting pantay lang.
Hmm.
Nalinisan na po natin. Malinis na po itong ating alaga. Naglagay po ako ng Ruby spray po. Yun ay para sa ano, sa kapag po malambot ang dumi. Para pong gana rin. Ito po. Siya pong painom. Yan. Ito hindi pa po. Gawa ng kulang po mamaya ng hapon. Itong loob okay na po yung ating pangalawang ano. Itong pangalawang kulungan po natin. May labangan na rin po. Yan ang kinis po. Madudulas po ang ano, langaw. Yan o. Tapos yung isa po, pinipinis na rin. Mamaya po lalagyan ng ano, labangan ano po. Pagkakain. Yan. Ayos na, kumpleto na po ang ating flooring. Tapos ito na lang po. Tara pare, kakain muna. Kuya. Dito na po tayo sa kubo. Si mami po pala ay nagluto na rin. Ginataan pong palos po. Palos dagat po are. Na may ano po, yung sili. Talbos ng sili.
Panaw.
Yan. Pananghalian po natin. Kanin. Pre, kuya, kain na po.
Kain po tayo.
Kain na po. Pananghalian.
Sibugan na.
Yan po mga bata at si mami, ano po. Naglalaga daw po ng itlog. Ayaw na rin ata ng mga bata. Pre, ikaw na muna.
Wala naman palos.
Ayan ang para sa dagat. May sili pa rin eh.
Hmm?
Dahon nga laang.
Sabaw pa lang, parang ano.
Isang kabuo pare.
Hmm?
Isang kabuong niyog. Malapot. Sinaing muna pala yan ano. Bago gataan.
Ito? Parang fritada to ah.
<laughs> Ano, pritadong palos.
Ito lasang sardinas eh.
Ano yun? Yan. Salamat po.
Matinik lang parang palos na ano. Pino-pino. Parang bangos.
Ang tinik po.
Matigas ang pagkatinik.
Ah, ingat lang. Ano pre, ayos.
Ayos ah.
Ginataan ano. Yan, banas ano, ba't kaya ganun? Yan pre, oh, pwede na oh.
Hmm?
Santol.
Yan.
Nadilaw na, yun oh.
Yung ano?
Pwede na yan. May alamang pare, pagka, yan ang masarap na ano. Pang-ulam, isang kutsara ay kaya ang isang ganari, kainin.
Dahil maano.
Matipid ba? Ano po?
Bumisili ano?
May rino. Sarap.
Maubos pa yan.
Hmm?
Maubos pa.
Ayos po ah.
Parang sardinas.
Matinik lang. Tigas pati. Tuhog pare ng lalamunan. Ano?
Eh matinik nga po. Mahabaon.
Parang kwan.
Ano para sa ano ito? Sa inyo, anong tawag na isda?
Hmm?
Anong tawag sa inyo sa ano?
Tawag yan sa Bicol, ubod.
Ha?
Ubod.
Ubod. Sa inyo pre, sa ano? Ano ba yun? GRS? Hindi. Ano?
Di mo sa may ano, si Coco, may
Si Pukot, anong tawag?
Ubod din ito.
Ah.
di ko akit ito sa bahay.
Ah, wala. Mainit pa po. Pero masarap.
Pero ito kaya masarap ito. Pero ito. Matinik din.
Prito?
Mm. Pwede rin.
Ayos mo ito.
Sarsyado pare, masarap.
Ano?
Sarsyado. Ano? Lalahukan. Okay pang iskabitse pare. Pero ito bago lahok ay ano, papaya. Yaya din ba?
Hmm.
Iskabitse. Ano? Sarap.